Isa pang ano, myth ay myth or fact, yung pagkain daw po ng any fish or kahit anong isda habang pregnant ka, eh ano po ba, nakaka-cause daw po ba ng birth defects?
Hmm.
Especially yung mga sashimi, Dok, gano'n.
Well,
Ayun na nga.
Isda.
alam nyo kasi, ah, ang fish ay mayaman saan? Sa omega three fatty acids.
Mhm.
Isa po itong ah, importanteng part ng nutrition ng nanay, di ba? Kaya lang, sabi, sabi nga nila, dahil sa mercury content ng certain fish, yun yung reason nila for not advocating fish consumption.
Okey.
So, importante lang pipili kayo ng walang ganong mercury content.
Isda na walang okey.
Yung mga mahilig sa raw fish, yun yung mga nakatakot kasi syempre pwede ngang may mercury, pwedeng ganyan.
Mhm. Hmm. Bakit naman, Dok? Hmm.
Ang problem kasi with mercury exposure, ah, ang birth defect na aasahan natin dito ay pertaining sa brain, sa eyes, sa tenga.
Ay.
So, mga ganon.
Oh, hindi hindi rin obvious yung mga defects
Kaya ayaw natin.
Mhm.
nila.
Oo, pero yung iba talagang pwedeng may hydrocephalus, may collection ng tubig sa ulo.
Ay, okey yung gano'ng klaseng Mhm.
So, ganon siya. So, wag na tayo muna. Di ba yung sarap ng Japanese food na hilaw, no?
Opo.
Pero sa kana, bawal muna yan sa ngayon.
Mga raw. Hmm,
Okey, iwas
Nine months na kami ngayon.
mga raw.
muna. Tiis-tiis muna pala. Pero Dok, ito myth or fact po, it's unsafe for pregnant women to pet cats.
Ang dami nagme-message sa akin.
Bawal daw mag-alaga ng
Kasi,
Pusa.
pusa.
alam mo, lalo na yung pandemya, maraming nagmahal sa mga ano, sa mga pets, di ba?
Mga alaga-alaga, yes.
Yan, and daming pet lovers. So sabi nila, "Dok, paano na yung mga pusa ko?"
Mhm.
Sa totoo, you can still take care of your pets, mga pusa nyo, pero, pero, wag nyo lang gagalawin yung cat litter na tinatawag.
Mhm.
Di ba sa bahay natin, may mga, doon sila kasi nagpo-poops, wag nyo gagalawin.
Ayan.
Kasi ang delikado doon ay is yung exposure doon sa mga bakterya na nandun. So, yun yung bawal. Pero, pwede kayong mag, ano, <laughs> mag-pet ng cat.
Okey lang ba mag-pet ng cat? Pero Dok, about doon nga, ano po meron yung ammonia nga na parang makakaapekto sa may makakaapekto sa birth defects yung ammonia?
Usually sa brain, sa mga neurons ng baby.
Okey, kapag nalalanghap natin yun, Dok.
Oo. Hindi lang yun na. Alam niyo yung mga lumang bahay?
Okey.
Ang lumang bahay, they use lead na paint. And lead, sabi ko, is one of the teratogens.
Ay, okey. Mhm.
Kasi akala nila ang teratogens ay ano lang talaga, no?
Um.
Yung mga certain um, chemicals lang. Pero even yung mga pang-araw-araw na encounter natin, pwede yun eh.
Mhm.
So lead in paint, yan.
Hindi natin napapansin. Mhm.
Tapos ano pa, yung mga medyo ano dyan, conscious sa skin. O skincare. Laging nagtatanong, ano ba yung mga skincare na bawal?
Ayan. Mhm.
Pinakabawal yung isotretinoin.
Ayun na nga.
Kasi established na yan. In fact, no, kung naka-isotretinoin ka, huwag ka muna magbubuntis.
Mhm.
At least, a month and a half na tumigil ka muna before you attempt.
Ay, oh.
Kasi delikado yan. Marami rin yung mga birth defects na pwedeng magkaroon si baby.
Mhm. Okey.
So, kawawa naman siya. Okay? So, yun. Walang masamang maging maganda ka pa rin while you're pregnant. Karapatan mo yan.
Mhm.
Pero as to products that you will use, importante talaga that you will consult, of course, your healthcare provider.
Yun.
Dok, meron naman yung iba, yung 'pag ano, naglilihi sila sa mga kambal na mga
Ayun na nga,
Oo.
prutas, ganyan.
yung mga
Oo.
'Wag daw kasi baka daw maging conjoined twins daw or kung 'di naman daw
pinaglilihian.
Oo nga.
kambal, magiging conjoined twins daw yung magiging baby.
Kawawa naman. <laughs> Eh, kasi di ba yung iba nga, nakukyutan sila. Kasi, ay, magkadikit yung
Mm.
Opo.
saging, ganon. So, syempre, magagalit na naman si Lola.
Bye.
Hoy, wag mo kukunin yan. Kasi, ganyan magiging anak.
Magiging kam
Hindi nga. Most of this, like yung conjoined twins, ito kasi, ang problema dyan, hindi dahil sa kinain mong saging.
Opo.
It's a type of twinning eh.
Mhm.
Monozygotic twinning na late na nag-divide yung cells.
Ay, o
Okay? So, yun yung issue doon. Hindi dahil may nakain kang something kaya nagdikit yung mga babies. No?
Mhm.
Mhm.
Ah, sa totoo, di ba, yung mga congenital defects, it is something na nakakatakot talaga.
Mhm.
And paano ka nga ba makakaiwan sa kapalaran mo? Paano kung late ka nag-asawa? Alam mo, tumatanda ka na, mas prone ka magkaroon nito. Ang masasabi ko nga lang talaga is that alam mo na, na-increase yung chances mo, huwag mo nang dagdagan pa yung risk by doing yung mga pinagbabawal. Hindi lang alcoholic beverages ang bawal, ah. Smoking, yes, it's an environmental exposure.
Kahit second hand.
Yes, first hand, second hand, third hand smoking, bawal yan.
Mhm.
Eh may mga kasambahay tayo dyan. Ang partner nila, asawa nila, yun yung nagsusmoke.
Yes, nagso-smoke.
Hmm,
Yun na nga.
Kumakapit yun sa
yan.
Damit.
kortina.
Sa damit.
Kumakapit yun mismo sa damit. O kaya nagkukwentuhan silang mag-asawa, siya yung manok. Kasi siya yung binubugahan. Equally dangerous yun na kung kahit yung nanay mismo siya yung nagsusmoke.
Mm.
And yung sinabi kanina, cleft, napaka-common, no, na pinakatakot yung mga tao.
Mhm.
Isang cause ng cleft lip palate yung smoking. Oh, imagine that.
Oh, kaya nakikita natin 'yan Dok, 'di ba, sa mga pakete ngayon ng mga
Talaga.
Pwedeng mag-cause yun.
cigarettes. Makikita mo dun pwede talaga siyang mag-cause ng
Smoking.
Pwede.
birth defect.
Pwede rin sa puso, pwede rin sa yung tinatawag na club foot, no? Yung parang baliko yung paa. Yung mga ganon.
Mhm.
So, externally, may problema. Internally, lalo meron.
Mhm.
And kawawa yung baby kasi di naman siya forever baby na alagain.
Mm.
Mhm.
Paano na lang pag lumaki, no? So, dapat talaga meron tayong conscious effort na makaiwas dun sa mga birth defects na to through our own pag-iingat.
Mhm.
Hmm.
About dun sa smoking Dok, kasi yung iba hindi na nga nag, ah, sisigarilyo ng mga cigarettes na may pero nagve-vape naman. May mga studies na kaya Dok sa mga oo, 'di ba gano'n, eh, na
Ayan. May mga excuse talaga ang tao 'no? <chuckles>
Oo, tsaka nagtubuan yung mga vape shop na twenty-four
parang, "Ay hindi naman ako nagyoyosi."
Oo.
hours, naloka ako, ba't twenty-four hours open?
Yes, Dok. Mm.
Yun ang akala nila. Yan na naman, ito isang myth yan.
Mhm.
Na, naka-vape ako, hindi ako nag-, naninigarilyo.
'Yan, 'yan.
No.
Hmm.
Ano bang laman yan?
Mhm.
Hmm.
E-cigarettes po ang tinatawag na vape.
Mhm.
And ang components niyan, may nicotine yan.
Ayun na nga.
The nicotine, yan yung nagko-cause ng mga birth defects. Bukod sa nicotine, may mga additives yan. Di ba may mga flavor daw yung vape na yan?
Yes, oo, para hindi daw mabaho, gano'n.
So, oo, may mga laman niyang iba pang additives na bukod dun sa nicotine, potentially, pwede pa rin mag-cause ng birth defects. Kung anong nako-cause ng, ah, tobacco smoking na nagsusunog ng nicotine, yun din po ang kinokos ng vaping.
So, kahit yung mga nicotine patch kunyari, makakaapekto pa rin sa mga ano yun, sa defect din yun, Dok?
Mhm.
Well, oo. Pero syempre, mas lalo na nga yung mga inhaled.
Okey.
Kasi diretso talaga yun kay baby.
Hmm.